Isang Amerikano ang patay matapos pagbabarili ng mga holdupper sa isang convenience store sa Malate, Maynila. Pinaghahanap na ng pulisya ang grupo ng mga holdupper na posible umanong nanloob din sa isa pang branch ng naturang convenience store ilang linggo lang ang nakalipas. Narito ang report ni Michael Fajatin.
Sa C C T V footage na ito, makikita ang apat na lalaki na magkakahiwalay na pumasok sa seven eleven sa Leveriza sa Maynila. Ang isa'y makikitang nagbabayad sa harap ng kahera, habang iba'y animoy nagmamasid lamang. Maya-maya lang, naglabas na ang mga ito ng mga baril at nagdeklara ng hold-up, sabay tutok ng mga baril sa mga empleyado. Armado malaki ng forty-five caliber at nine millimeter ng mga baril. Ang manager ng convenience store, binatukan pa habang nakatutok ang baril ng suspect sa kanyang bungo. Ang empleyadang ito naman, pilit tinatakpan ng hold-upper ang kanyang bibig para hindi makasigaw. Takot na takot ang mga empleyado, lalo na nang sapilitan silang ipasok sa isang kwarto. Agad nilimas ng mga suspect ang pera sa kaha. Kumuha pa ang mga ito ng tinda sa convenience store. Isang linggong nakalipas ang seven eleven sa panulukan ng F B Harrison at Ocampo Street, Malate naman ang hinold up, kung saan patay ang Amerikanong si Robert Edward Armstrong. Pasado alas dos ng hapon, apat na armadong lalaki rin ang nagpanggap na mga customer at nagdeklara ng hold-up. Tinutukan ng mga empleyado at pilit na pinapasok sa kwartong ito. Saka nilimas ang pera ng kaha. Tumakas daw si Armstrong at tumakbo papalabas patungo sa kanyang kotse. Kaya pinagbabaril siya ng mga suspect.
Dalawang putok ho ng baril.
Dalawang putok. Tapos, anong ginawa niyo na?
Nagtago na ho kami.
Hmm.
Kasi nagulat ho kami, may pumutok ho ng baril eh.
Tapos, sumilip ka siyempre.
Hindi pa ho.
Hindi pa, oo.
Eh kung andyan pa ho yung mga ano, mga hold-upper, di ba?
Hmm. Walang security guard at hindi gumagana ang C C T V sa convenience store nang pasukin ng mga suspect. Ayon sa M P D, malaki raw ang pagkakatulad ng estilo ng pang-hold up sa dalawang branch ng convenience store, maging ng kalibre ng mga baril na gamit ng mga suspect. Kaya posibleng iisang grupo raw ang gumawa ng krimen.
Ayan, ito yung isa sa suspect na kunyari may tinitignan na bibilin. Tapos ito, approaching yung isa.
Ah, dalawa na.
Ayan. Ayan, nag-announce na siya ng hold up. Ayun yung isa.
Ayun, oh.
Oh. Ito yung pangatlo. Ayun yung isa. Yung isa rito, naka-armado ng nine millimeter.
Mm-hmm.
Yung isa, armado ng forty-five.
Mm-hmm.
The same caliber nung bullet, nung spent, nung spent shell na na-recovered dito sa F B Harrison na uh, Vito Cruz.
Gayunman, ayon sa M P D Homicide, hindi raw nila isinasantabi ang posibilidad na puntirya ng grupo si Armstrong. Sa statement naman ng seven eleven, nakikiramay sila sa pagpanaw ni Armstrong. Nagkabit raw sila ng mga C C T V camera sa lahat ng kanilang tindahan at franchise, pero sa kasamaang palad, hindi gumana ang C C T V camera sa kanilang Harrison branch. Nakikipagtulungan daw sila sa mga otoridad sa agad na pag-aaresto sa mga suspect. Para sa Unang Balita, Michael Fajatin reporting.